Kung papaano tatalikuran ng isang tao yung kanyang kinagisnan.
Ang gisnan.
Diba? Una, Romano Katoliko ka. Okay. Hindi ka ba pumunta sa iglesia, born again, Baptist, hindi ka nang ganon?
Hindi,
Bakit?
isa lang yung ano eh.
Sa atin pa naman, marami, uso-uso yun.
Ay,
Di ba? Pag may mga pastor sa kakatok sa pintuan ninyo, sabihin, oh, may mga dala-dalang magazine. Di ba kayo na-opera ng gano'n? Mga Jehovah's Witnesses?
ang Caritas.
Oh. Una, brother, tingnan mo, no? Nung ikaw ba ay bininyagan ng nanay at tatay mo, di ba? Pinili mo bang binyagan ka sa Romano Katoliko o hindi? Hindi mo pinili. Bakit?
Eh, wala pong isip.
Wala. Tama naman. Tama, di ba? Wala ka pang ano eh, wala ka pang muwang nun.
Hanggang ngayon,
Hanggang ngayon, hindi ko
huwag tayo
Kaya